Lyn Official, shout out.
May mga Pinoy na nangangamba.
Ayan guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Gagawa na naman po tayo ng content. At ngayon guys, meron akong ibang lulutuin na ibang way ng uh, ano. Ito po yung ano lulutuin ko for today guys. Ay pusit na maliliit. Nakabili ako sa, ng, sa market ng pusit na maliliit guys. Ito. So, twelve dollars. Hindi ko alam kung isang kilo to or wala pang isang kilo. Kasi na, na napanood mo naman sa aking <laughs> vlog noon na naipalabas ko na eh, ngayon ko lang ngayon na ngayon ko lang lulutuin kasi marami-rami rin naman yung kung, kung yung ulam dyan na nakatago-tago. So, ngayon ko lang lulutuin para magkaroon ako ng content guys. So, shout out sa inyong lahat dyan. Sana samahan niyo ako hanggang dulo sa aking pag-prepare ng aking food for today again guys. So, iba naman ang way ang paggagawin ko ito, hindi pusit na adobo guys. Basta panoorin nyo na lang kung ano yung gagawin ko. Kasi gusto ko kasi iba-iba ang klaseng pagluto ng aking mga gustong ulamin. Hindi lang adobo or anuman, basta nagtra-try ako na ibahin <laughs> kung sa successful. So ngayon, nag-ano ako, nagbalat ako ng sibuyas, luya, at saka meron akong red and green chili dito guys. Ayan. So ginger, ayan. So meron rin akong spring onion na sprinkle ako on top mamaya. So, at nagpapakulo po ako ng tubig na pang ano ko mamaya dito guys. So ayan. Hiwain na natin, hiwain natin dito guys into cubes. Ganyan. Hiwa-hiwalay natin guys. Ibang klase naman itong lulutuin natin. So, samahan niyo ako sa aking pagluluto guys. Ayan. Hiwalay natin para madaling maluto mamaya. Ayan. Kung medyo malaki, hiwain. Ayan guys.
So, ayan. Tapos, haluan ko ng konting, ano, konting red onion, guys, para colorful. Yan. Samahan niyo ako hanggang dulo, guys. Para magkaroon po ako ng, ano, ng content. Gumagawa ako ng paraan, pero nan nananaba na ako. Pero hindi naman ako kumakain ng rice. Konti-konti kung magutom lang ako. So, ngayon, maggayat po tayo ng ginger. Ayan. Luya. Ayan, guys. Pero, ito gagawin natin ay slice natin ng pahaba. Ayan. Pasensya na kayo kasi di ako expert sa mga paghiwa-hiwa. Natatakot ako na ano, masugat yung kamay ko kaya dahan-dahan. So, konti pa yan kasi kailangan natin ano yun ng konti para matanggal yung lansa ng pusit, guys. Kailangan damihan natin ng konti ng luya. Pampatanggal kasi ng lansa yan, guys. So, yan. I think enough na yan. So, punta na naman natin doon. And then, yung bawang na tatlong ngipin. Ayan. Tapos, chop, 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 chop na natin. Ayan. That's enough. Tama na yan, guys. Pwede na yan. So, punta na natin doon. Yan naman. Tapos, hiwain natin ito. Ganyan, ganyan. Pang-optional natin yan mamaya. Ganyan, para maging colorful. Yan. Ganyan lang, guys. Lagay natin doon. Yan. Ang spring onion. Gawin natin yan.
Para pag naluto na, pwede natin i-sprinkle on top para maging maganda ang kinalabasan ng ating pusit na ginisa mamaya. So, ayan guys. Na-prepare ko na ang aking mga rekado. So, ayan. Yan na. Yan. Tapos yung spring onion nandito. So, let's proceed na guys. Dadalhin ko. Ayan po yung pinakuluan ko na tubig na linagyan ko ng salt kanina. So, i-balance na natin yung ano. Hindi ko kasi, hindi ko alam kung kita nyo guys. Wait lang. Yan, ilagay na natin itong ano, itong pusit or sotong or ano, cuttlefish. Ayan. Para, ano guys, hindi makunat. Yan. Kailangan ipakulo muna natin saglit. Tapos, ahahunin, saka tayo maggisa. So, ayan guys. Yun, mainit. So, ayan. Kasi baby pusit naman ito guys. Ayan. Kailangan anuin lang natin. Hindi ko na hiniwa-hiwa kasi maliliit naman guys. Tama lang naman ng four by one bite. Ganyan. Lagyan ko ng asin kanina yung tubig para magkalasa rin yan. Ano, pusit bago natin igisa guys. So, pakuluan lang natin ng isang beses para maluto ng konti at aalisin na natin guys. So, cover ko lang saglit guys. Yan. So, ayan na guys. Naging maliliit na siya kasi napakulo na ng isang beses. Talagang ganito naman ang kakalabasan niya. Maliliit talaga kasi maliliit yan. So, kasi kaya pinakuluan natin kasi para hindi ma-overcook. Kasi gisa na lang yan mamaya guys. So, ayan. Ahonin na natin. Actually, hindi nga kumulo masyado yung tubig niya. Pero okay na yun kasi igigisa ko pa naman kasi. Baby pusit nga to nabili ko. So, hindi makunat ito guys. Yum, ang bango. Actually, favorite ko ang pusit guys. Ayan ang pinaka-favorite ko sa mga seafood. Uh, pusit, hipon, at saka salmon fish. Pero ang salmon fish ay napaka mahal.
Ano, na napakamahal din na pusit, twelve dollars guys. So, kukunti na lang yung ano niya. Nakita nyo dyan. Yung baby pusit ito. <laughs> Kasi, kung talagang meron akong pera guys, na makakita ako ng pusit sa palengke, bibili talaga ako kasi favorite ko yan. Pero, mostly talaga ang panggawa ko na linuluto ay adobo. Ngayon, yung iba naman ang gagawin ko. So, panoorin niyo ako guys kung anong gagawin ko. Very simple lang naman. So, ayun, ilalagay muna natin dyan kasi mainit yan. So, ito na po yung aking pusit. Ayan. So, igigisa na natin. Wait lang. So, ayan guys, magigisa na tayo. Ilagyan na natin ng oil yung ating kawali. Ayan. Itong gagamitin ko para hindi magasgas ito guys. So, una ilalagay ko po. Ang una lagi talaga ako naglalagay. Ang yung una ko inano talaga guys ay yung ginger and garlic. Magkasunod yan guys. Yan. Ang una natin igigisa. Tignan nyo na lang guys yung ano, sunod-sunod kong gawa, gawin. Kung gusto nyo gayahin itong recipe ko na to. For the first time kong gawin. Parang minsan restaurant style ba to guys ng Chinese nakikita ko dito. So, yan. At ilagay natin yung ginger. Marami po akong linag inano na mga sangkap na ano para hindi siya ano mukhang malansa. So, Shout out sa inyong lahat dyan. At siguradong may matatakam na naman na aking sister dyan pag napanood ito. Shout out sa iyo, sisters. Eh, pasensya na. Malayo ka sa akin, hindi kita mapatikman sa aking mga linulotos. Antayin mo pag uwi ko, sis. Ilutuan kita. Kay Ate Stella, shout out ate. And kay Baby Abby. And na anak Alexis, shout out. Shout out sa aking anak na favorite niya rin ng pusit. Kung ano yung favorite ko guys, favorite din ng aking anak sa totoo lang. Favorite ko ng mga part of the head, yung mga bones sa chicken. Ganon rin ang favorite niya. So, ayan, lagay na natin yung napakaraming sibuyas ko. Kasi yan yung magdadala guys, yung sibuyas. Ayan, ganyan yung paghiwa ko ng sibuyas. Napakabango na. Ano pa lang guys, uh, yung rekado pa lang is ulam na kasi ang bango na talaga. Um, slow fire lang ang ginagawa ko kasi nga madali lang uminit tong kawali na to. Which is sinuggest ko na bumili ng amo ko ng ganito kasi nga pag nagka-fry ako ng egg omelette, masyadong malaki yung isang kawali na ano. Ito naman pinagpa-fryan ko ng mga stainless. So, ayan. Okay na yan. Tapos lagay natin yung chili. Ayan. Yan guys, ihalo-halo natin. Na half cook na yung ano, yung sibuyas kasi kailangan talaga half cook yan. Di yan maano. Tapos ilalagay na natin yung ano, lalagay na natin yung pusit na pinakuluan ko kasi ano yan guys, ang liliit na oh, yan oh. Para hindi maging makunat ba ma-overcook yan, pinakuluan ko muna. Tapos ilagay na natin itong pusit na maliliit na baby pusit. Ayan. Yan. Yum.
<laughs> Ang bango guys. And then meron po akong yung toyo guys. Ayan. Lagyan na natin yung toyo. Ayan. Nakalagyan ko ng konting oyster sauce. Vegetarian oyster sauce kasi ito lang yung meron kami. Ayan. Agar-agar lang. Saka tomato sauce konti. Ayan. So, tignan natin guys ang aking kakalabasan ng ating, o, diba? Ang ganda na ng kulay. Oh. Ay! Nahulog. Mm. Yan lang. Ginisa na pusit. And then, lagyan natin ng black pepper guys. Ayan. Lagyan natin ng black pepper. Ayan. Para masarap. Mahilig ako sa black pepper. And yung tira ko kanina na Knorr cubes, yun sa, ay ano, may tira ako na Knorr cubes. Ayan. Yan, igaganyan natin para madur. Kasi yung kinukuha ko na chicken Knorr cubes ay, yan. Yung half pan, yung half na gamit ko. Hindi. Pag nagluluto ako, hindi ko linalagyan ng maraming, ano. So, ayan guys. So, ang sarap. Look. O, diba? Ganyan lang kadali guys ang pagluluto ng ating mga ulam. Ay, ang bango. Ang sarap ng ano niya. So, tikman ko nga guys yung lasa niya kung tama. Wow, ang sarap. Tama-tama guys, hindi ka na magdadagdag ng salt or ano kasi yung toyo, dalawang tablespoon at saka yung, di ba nagchak-chak ako ng oyster sauce? Yun lang. Iswak na swak na yung sarap guys. Ang sarap. Yan guys, oh. Mm. Mm. Swak na swak na yung ano, sarap. So, yan. Tapos na guys. Ganyan lang kadali guys ang ating mga linuluto for today. At papatayin ko na yung apoy kasi ano, ma-overcook. So, thanks for watching again guys. Daw napakasimpleng ulam ko, uh, lutong for today guys. Uh, baby pusit. Ayan. At napakasarap. <coughs> Excuse me, nahatyong na naman ako sa paminta. May allergic talaga ako sa paminta guys. So, ay, may nakalimutan ako. Sprinkle ko na yung ano, yung spring onion. Buti nakita ko. So, ayan guys. Buti nakita ko yung spring onion. Ito po yung pagluto ko nito guys ay style Chinese cooking. Ayan.
Ayan, ang sarap, ang bango. At niya, oh, atching na naman ako sa ano. No, atching na naman ako sa paminta na linagay ko. So, yum. So, ano pang ginagawa natin guys? Let's eat na. Tara na, sibugan na. Sibugan na guys. Yum, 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 yum. <laughs> Sana nagustuhan nyo sa uh, itong aking recipe for today guys. New recipe for today. Ayan. Hope you enjoy watching. I love you all guys. Kuha na tayo ng lalagyan. At itataob na natin dito guys. So, ayan. Ayan. Makikita niyo daw guys ang ating pusit for today. Mmm. Yummy. So, ayan guys. Ang ating recipe for today, baby pusit. Ayan. Looks delicious. Tara na. Ilagay natin dun. Let's eat guys. Yum? Gusto nyo guys? Tara na. Kuha na. Ang ating pusit for today na ginisa. Oh, yummy, yummy, yummy. Oh, diba? Hope you enjoy watching guys. I love you all. Kain na na, sister, sa, sa aking anak, ma-favorite ng pusit. Shout out sa inyo dyan sa mga may favorite ng seafood na pusit. I love you all. Sana nagustuhan nyo po sa aking very simple cooking today, guys. Ng aking new recipe for today. Ayan. Ingat and God bless po sa atin lahat. I love you all, guys. Thank you sa lahat ng mga sumusuport sa akin. Sa mga minamahal kong supporter, subscriber, ingat and God bless po sa atin lahat. I love you all.